Tutok na ko saan.
Ano ko, James na cobra?
Nagbihis yan.
Yo, kumana.
Yan yung nagbalat. Sir, Return.
Return of Benson.
Sabi niya, kailan niya ipopost sana para mapanood natin.
Oh, sabihin po ninyo yung nakita po ninyo doon.
Sa mga video.
Opo.
Yung mga video. Kaya ko na akong video.
Oh. Di ba yung nakakita ng ahas doon sa farm?
Oy, yung ahas daw. Sa farm. Nakabidyo ka na.
Oo, ito. Para po may ebidensya lang po kami na may nagpahuli.
Oo. Palagi ka doon. Palagi na eh. Saka yun tayo.
O, tara, punta na tayo.
Kasama namin yung ano, sila
O, kasama namin si Sam Tuklaw. Saka si Benson the Return.
Benson to.
Ayan po si Benson the Return.
Pwede ba yan doon? O, sige, pasok doon.
Ano itong gamit pa?
Pasok na lang po natin to para malamig. O, ayun po.
Tara.
Papasok namin yung kolong-kolong. Paano? Maluwag pala yung farm. Sandali, bababa ako. Sandali, bababa ako. Sandali, bababa ako.
Ya, baba, ayan mo. Talaga mamaya ko.
Ito na po yung farm. Ay, napakaluwag pala ng farm. Ito na po, parating na sila.
Parating na kami.
Parating na si Princess. At saka si Sam.
Sam Tok Tok.
Saka si The Return Benson. Ang maghanap muna tayo niyan, no? Bago tayo mangamera. Oo, ang luwag-luwag niyan.
Nakabako wala?
Nakabakod yan yan lang.
Ano, babuhay lang.
Babuer yung banda doon.
Ah, so
Open, open sesame pala. Naka-open pala.
Dito lang.
Pero alam niyo ba po yung cobra sa mga rat snake? O basta po ahas lang yung...
Hindi naman kilala. Basta ahas na lang tumakbo eh.
Yung nakausap ko, parang nakakita pa sila ng King Cobra daw.
Ahas po.
Sabi na nakausap ko po kanina. Kayo po yon? Yung tumawag.
Oo, yun yan.
Hindi, makikita naman natin kasi pag halimbawang
Okay. Doon, banda ba?
Oo.
Dito. Marami dito na.
pag maraming ahas na halimbawang gala, mga tulad ng rat snake sa cobra, malimit eh, walang king cobra dahil
Sa mga butas daw.
Oo.
hindi nila wala kumakain.
Pagkain nila yun eh, di ba?
Oo, pag madaling yung ano, may cobra.
Pagkain nila.
Pero may manok, labuyo.
Oo, may mga manok kasi banda din doon.
Yes, pinagsusugaran niya yung mga nakuha ng mga
Oo.
Mm.
Palagi nga daw sinakita ng ano.
Yan po. Farm po yan, farm. Private farm. Ayan po yung gate nila.
Doon, bandang
May gate pa po yan, oh. Yan. Nakawala yung manok ko. Manok ko ata yun eh. Ano na yung talisayin?
pero ano, saan malimit? Ang yung nakikita.
ahas.
Ito, meron din. Yung mga butas-butas na. Dito. Sino mo may butas dyan?
Sige, hanapin natin yan. Maghiwalay-walay tayo mamaya. Maluwag eh. Kung sana kung maano lang, oo.
Maliit lang.
Turo niyo kung saan yung malimit para hindi na tayo mahirapan.
Oo, saan malimit mo makita doon?
Oh, doon may balat doon na nakabalat.
Papa, mag-hi ka muna pa.
Hi.
Yung may butas, pero may balat na.
Oh. <laughs> Si Papa yung taga-camera.
<laughs>
Oo.
Medyo ano siya, maaliwalas. Maaliwalas yung lugar, guys. Ayan. Ano ba siya doon? Doon sa dulo. Ano po kasi yung ano niya? Wire, no? Wire po yung ano niya, yung bakod.
Barbed wire.
Bagware.
Doon sa kabila, backward.
Mga bakal.
Banda doon.
Ah. Magbota ka na.
Yung nga, malawak na yung
Ah! Sige. Maluwag yan. Hiwa-hiwalay tayo.
Rambuti may mga kasama, ay may kasama na kami kasi. Maaliwalas pala yung dito.
Oh. Nakakita kami ng resort doon. Nakala ko yun. <laughs>
Ayun, tuturo nila yung nakita nilang balat.
Yan si ate.
Ano ba yan?
Kayo pong may-ari dito.
Hindi po, na kaibigan lang po namin.
Hmm.
Nasa Maynila yung may-ari.
Walang buta.
Ay, ito may butas dito, diyan.
Pag umay bakas yan, malalaman ni Princess.
Wala siyang bakas.
Walang baka.
Wala.
Siya kasi palagi dito eh. Kaya sabi namin, paano namin kasi nga mayroon nga daw ahas.
Matagal na po yung mga...
Marami daw sila nakikita ng ahas. Itlog yan.
Oo, itlog.
Yan, itlog yan.
Itlog ng ahas?
Opo, yan.
Ay, ito.
Ay!
Po, napisa na pala ito.
Ay!
Napisa na.
May bago dito. <laughs>
Napisa
May itlog dyan, banda.
Oh, napisa na.
na, oh.
Diyan ang siguro, diyan ang
Itlog ng... Ay, ayan pa, ayan pa.
Ay! Ay, wow, yan na yan. May balat.
Ay, may butas dyan ah.
May balat ba? Ay?
Itlog.
Katakot.
Na, butas ilalim, hindi ito.
Oh, ano na?
Oh.
Ano, cobra?
Ay, hindi napisa. Ito pa. Hindi siya napisa.
Hindi na tuloy yan, no.
Diyan lang sa ilalim ba?
Oh, kasi ang tigas, oh. Tigas.
Tumigas, oh.
Hindi sa ilalim.
Ah, itlog niya.
May butas dyan?
Sige. Confirm, guys. May mga snake dito.
Oh, si yung itlog.
Itlog pa lang ng ahas, meron na.
Ito na malalim siguro.
May mga butas, pero hindi silang pumapasok. Pero doon.
Talagang itlog nila. Nakakatakot ba?
Itlog ng ahas.
Oh, itlog po ng ahas yun. Apat po kaming dumating dito. Kasama po namin si Sam.
Dito, tingnan natin yung balat nila.
Saka si The Return Benson.
Oo, supportahan niyo sila, guys. Mga kasama namin sila.
Oh.
Yan.
Ay, ito tayo. Nandun sila eh. Yung mga tao. Nandun ang balat.
Dito may ahas din dito na tumakbo.
Kahit nakahuli tayo dito. Yung open field kami.
Wala, open area pa rin, kuya.
Ah, diretso lang yung mga ahas no.
Oo.
Opo.
Yung hinahanap natin yan, yung mga bahay nila.
Bahay nila.
Yan, ano, parang malinis.
Nandun.
Yung nakita namin nila Emily, ang bilis.
Dito sa ilalim ng maganda, maganda doon. Dito sa ilalim doon.
Doon. Maganda na rin makita, ma-share na ano.
Sige.
Kaya pinapansin natin. Nandyan lang yan.
Yung balat.
Saan po banda? Tignan natin.
Yun doon.
Tara.
Kasama niya, nandun.
Ah, sa kabila.
Nakita yata mo na. Diyan. Pagan ko.
Ah,
Papuntahan ko.
Opo.
eto guys. May mga balat ng cobra dito. Mga nagkalat na. Eto. Ayun na. Pa, ito. Laki oh. Ang balat ng cobra. Halos bago pala. Mukhang nandito lang siya sa ano to, sa...
Nakapaikot na.
Oo. Sa punso.
Bahay niya kasi ang init eh.
Ano yung kuha natin? Mukhang luma pa.
Luma.
Oh. Brittle na. Tapos dito. Hanggang dito sa loob, meron siyang bakas. Ayun.
Oo, lagpas na dyan sa akin.
Oh. May bakas po siya dito sa loob.
Sino sabi? Nandyan yung dalawa? Nandyan yung dalawa? Ah, tinatawag din sila dito.
Oh, doon muna tayo, kabo.
Ah, sige.
Tara po, doon muna tayo.
Ah, wait lang.
Pero may ahas daw doon.
Doon muna tayo sa kabila. Doon sa...
Oh, may nakita rin doon.
Ah, mayroon daw doon din daw.
Balikan natin pa. Tara.
Ah, sige.
Sige, doon.
Pupunta muna kami dyan.
Diretso. Ang dami pong ahas dito. Lahat ng tinuro ni Kuya, ayun. Lahat ng tinuro ni Kuya may ahas. Yung doon, hukay natin, ang laki doon. Ang laki nun.
Ayun yung ano.
Nakita namin ni Princess.
Cobra o pinagbalatan.
Ang dami pinagbalatan.
Saan?
Ayun. Ito.
Kahit doon, may pinagbalat na malaki doon.
Ito ganyan.
Oh. Yan pa, oh. Kulay dilaw-dilaw na yun, mga brown naman yun nandun.
Ipatag. Yung butas niya.
Oo. Oh. Dito nga yun.
Oh, sentro sa init.
Nag-aasama ko.
Luma.
Luma na niyo.
Apo, luma na.
O, gawin ko, kain ko. Pag umuli, kung meron man.
Ayan, may tagahukay na ako. <laughs>
<laughs> Isipin mo, Sam, tuklaw, tagaw kayo mo lang si Sam.
Oh. Sam Tuklaw, tagahukay ko si Sam.
Oh.
Eh, katiga.
Ayan si Kuya Sam.
Okay, sa silong.
Ito si, ano, si Benson.
Silong ka muna, sige.
No?
Ayun na.
Ayun. Ayun yung pinagbihisa, no? Alam mo na ito, kuya, no?
Nakita mo na yun, sir.
Oh, tinuturo niya kaya lang nandito na kayo.
Dati pa lang nakikita.
Ayun si kuya, tinuturo niya yan. Tapos yung doon. Doon sa punso naman doon, yung may ganun din, no? Alaman na patay. Laki.
Oh, eh, kalahati kasi malaki din doon.
Ganda ng bakas, oh. Kumislap, oh. Ayun, oh.
Alam niyo na guys, may tagahukay na ako.
Nandyan na yan.
Ay, malakas tagaw kayo mo, ha. Batang-bata pa si Sam. 27 pa lang yan. Matibay sa wakayan. Pero ang ayaw ko lang sa kanya, sabi niya daw, may na ako 50.
Kumain yung cobra, yung Yun naman ah.
<laughs> Hoy, sabi ko 47 pa lang ako. Ginagawa mo ako 50.
O yun, sabi ko eh.
Ayun, princess, mayroon daw, may laman.
May laman.
Oh. So yung pang ano ni Sam para alalayan niya si princess.
Oh.
Ba't?
Hoy.
Teka lang.
Napangkawit ko sa.
Alalayan Sam, kunin mo yung ano
Parang mas maliit to.
Ano, yung pinagbalatan.
mo.
Oh, hindi lang isa yan. Iba lang akas siguro.
Tayong dalawa, Benson, extra muna. <laughs> Oh.
Cameraman tayo muna.
Extra lang tayo.
Bali sa'yo.
Payungan mo, Day.
Sabi ko sa'yo, magaling maghanap yan.
Siyempre, lumang bagyo na siya. Tandaan. Ah?
Pa.
Nakalitaw.
Ay! Ay! Ay!
Malaki na. Ayun, mga brad, oh, cobra.
Okay.
Malaki naman nito.
Malaki na. Mas malaki andun.
Hindi kaya nagbihis yan.
Yeah!
Mga asawa niya yung balat.
Ay! Ay! Ay!
Di ba na siya mukuan?
May laman pa! Meron pa!
Ay, dami!
Meron pa.
O baka yun na yung nagbalat.
Ganyan kalaki ang nakita ko at isang araw.
Ha?
Yan. Ayun!
Oh.
Lupit ko man na! <laughs>
Sako!
Lupit ko man na!
May hawakan pa. Ay, dalawang ko muna.
Sige po, pakiluwang mo.
Dalawa sila
Eh?
Wala na kay tsapa.
Ay, nakalimutan ko doon sa bag natin sa motor.
Saan natin ibabalo to?
Ayan.
Ayan o.
Bawal patayin niyo.
Oh, siguro.
Opo, bawal po talagang ano.
Ah, bawal. Saan? Ah, mayroon po kayong pangano niyan. Ay, matuklaw po kayo.
Sanay na nga. Oh, dalawa sila oh.
Yan yung nagbalat.
Dalawa.
Yan yung nagbalat.
Yay!
Bangko mana.
Parang wala lang princess.
<laughs>
Walang kambal!
Kati Vera siri.
Lupit pala ni Princess eh.
Kambal! Kambal.
Ambal?
Kambal sila kasing laki, oh!
Iba ito.
Ay, pa ba yan?
Iba po yan.
Ito pa, maano pa ito eh. Makinis pa to eh.
Nandiyan, may pa dyan, yung butas.
Oh.
Pero yung butas na to, wala na.
Ay, katapang na to.
Wala na.
Dali natin doon sa ano,
Naman na princess.
Makinis to.
Hoy, doon tayo sa malimlim, oh.
Makinis rin yun.
Uwa.
Oo.
Hindi sila babalik pala, no?
Distansya po.
Ay, yun, yun, nako, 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 nako.
Kaya taga-okay tayo. Taga-okay siya.
Pero may ibang klase pa itong cobra nakita rito, Mike.
Hoy, tulungan mo, Sam.
May Mike na cobra dito.
Huwag ka sa Sam. Tapos yun, nalalayan mo doon. Taga-camera ako ngayon.
Kaya mo ulit dalawa.
Oh, kayong dalawa. Ayan, tag-isa kayo.
Yay! Ayun ang ano nila, oh.
Ganyan yung haba.
Ang haba nila.
Wala silang ano ne.
Makakarami tayo dito, ha. Yun doon, meron pa doon.
Ba't parang dehydrate sila pa?
Siyempre, wala naman tubig dito. Ang init, oh.
Walang tubig dito, malayo.
Gawa ka ng pagbuntan.
Ba't na ano po kanyang gawan nyo ka rin?
Isusulender namin po ito.
Ay, susurrender.
Ah, ano? Ah, hala.
Opo, kasi may...
May mapakan mo yan.
Taga ano po, taga rescue lang po kami. Tapos yun.
Ah, taga.
Oh, bali pagod ang hinahabot namin, pagod.
Ito. Ito, ito.
Bakit po kung galing niya, no, si Princess?
Ah, magaling yan, ah.
Hindi siya natatakot, ha?
Ano pa siya, may parang ano.
Wala pa tayong ano pa?
Busog.
Ano?
Ayun, alam tayo muna katsa saan na doon sa motor, layo ng motor natin.
Nakakain pa? Ay, busog siya. Buntis.
Busog ba to o buntis?
Pagsama na lang natin doon.
Ay, buntis.
Muna.
Ano, napatay, oh.
Eh, buntis.
Ayun, yung kay Sam, buntis.
Dalawang.
Babae, lalaki ata yan.
Ah, maliit-maliit yung isa.
Buntis ba to? Buntis.
Isa malaki.
Uy, Bray, tignan mo. Hawakan mo nga yan.
Galing niya. Nilalaro pa niya.
Hindi pa. Katsa.
Ayun, kay ano, kay Katsa.
Ah.
Katsa, nakalimutan ko linagay dito yung katsa ko, nasa motor. Palpak na naman ako.
Si Kuya yan, oh.
Sabagay kasi, mainit eh. Dapat malakas to eh. Ay.
Ano pa?
Mamamatay sila.
Po.
Ano eh? Dalawang cameraman mo.
Ito na.
Isang taga-angat.
Yan.
Cameraman ko niyan eh. Hindi nakapausan bata to kita sa.
Ayan, Sam. Ayan.
Nana ko rin balak mag-vlog. Ba? Wala may recto, kagulgulan mo ba? Na.
Ay, yung isa.
Ah. Buwa, apin palaguna.
Sino pa isa?
Hindi pa siya tapos.
Mababaw lang ilang dito na mataguan.
Ay, kaya ba yung princess, oh.
Yun siguro nakita ko.
Tara, magalit pa kami ni Kuya Sam.
Lalabas siya eh.
Oh, yan.
Ayan, yan, mga parakap.
Lagay ko muna dito sa malimlim.
Ha?
Oo, baka di naman ata mamatay.
Uwa.
Mababaw lang ba ilang taguan?
May lasing ko niya mintagan, ha? Uwa.
Ay, mangukul po.
Layo mo pa.
Hindi, pagpahinga ko muna, umiinit na yung camera natin.
Ukol, laging. Buhati.
So, tumawag si ano, tumawag si Rupa.
Si Rupa May Tuklaw.
Nasaan yung ano niya, yung itsura niya?
Pakmiya.
<laughs> Wala.
Pakmiya kanin kanun.
Ayaw niyang pakita yung ano.
Wala na ho dyan.
Wala.
Wala na.
Tara, tara. Yan, sabay kayo.
Ay, Diyos ko, korot sa pagal.
<laughs> Mainit eh, siyempre.
Ba't may papa?
Kuha rin kwatam.
Ano man talaga?
Tara, merienda muna tayo doon.
Doon, marami-rami
Ah, merienda muna tayo doon.
Ayan ah, sobra tagdalawa sila yun.
May merienda muna daw tayo, sabi nila.
Dalawa. Dito, may butas dito.
Bakit? Pa, kayo na dara pa.
Ha? Mapali. Ako may nala, siyempre, mapali.
Pag mapado na ka rin, ano niya.
Oo, mahina.
Kaya na ako dyan.
Dito. Dito ako nangangamera. Ah, doon galing yan, doon.
Ay, maliit lang.
May gala. Oo.
Saan yung nanpa doon?
Doon. Kaya nandun ako nakabantay, nandyan na pala eh. <laughs>
Mga kabala.
Mataas na ano niya, no?
Oo.
Sam!
Ayun.
Sam!
Sige ka.
Ay ka. Sige. Maliit yung ganyan.
Doon po siya galing, oh, doon, no.
Ganyan sa butas. Itim.
Ganito yung mabibilis, eh.
Yan ang tapang.
Pa, matutuklaw ka sa...
Yan, tama harap eh.
Wala naman tayong katsa pa.
Uy.
Itim siya.
Layo kasi ng motor. Nakalimutan ko din na yung katsa.
Pang isa dito.
Oh, mayroon pa daw isang katsa rito.
Tuklaw yun ah. Napalayo.
May katsa po kayo.
Ganyan mo, makita yung ahas ito. Pag umingay ito siya, ganito, makita yung ahas,
Kaya niyo pong hawakan yung katsa. Ayun, si Kuya Sam yung mag-ano.
Sandali.
Ay, si
Sam!
Sam.
Ang lolo kasi napalayo si Sam.
Ganyan siya mga butas niya doon.
Ito talagang matapang.
Iyan.
May pagaling. Napagod dahil sobrang haba.
Oo.
Walang hangin eh. Pangatlo na po ito. Mga ahas.
Yan lang. Tingin natin.
Ibang-ibang cobra.
Ayan. Pa, ito yung kapalit. Hawakan po ninyo.
Pag ganyan. Ah.
<laughs>
<laughs> Huwag kang gagalaw.
Huwag po kayong gagalaw.
Oh, basta naka ano lang. Shoot na yan yan.
<laughs> Kabado yan pa. Pa ako na. Kabado.
Wala kami.
<laughs>
Siyempre, baka mapunta sa mukha.
Oo.
Maka naman siya mo dandahan naman siya.
Yan.
Saan ba huli yan?
Diyan, nakagala.
Wala.
Puro gala yung ano. Bubiwot. Saan yung naglupi?
Doon pa yan.
Eh, malayo po.
Ayun, malapit na lang.
Marami ko, palagi ko doon may kuwan.
Marami dito.
Kailangan masanay sa akin si Kuya Benson. No?
Oh.
<laughs>
<laughs>
Next time, sige. <laughs> Kasi ngayon lang namin nakita ito.
Oh. <laughs>